Hello, mga kalagan! For today's another laag video, usa ka mountain resort na pud ang atong gilaagan diri sa Davao nga pwede nimong ma-experience ang skybike ug ang foggy weather nila, mga kalaagan, nga kung magsuri-suri ka diri sa sulod, for sure malingaw ug ma-relax gyud ka tungod sa mga klase-klaseng mga bulak ang imong makita diri. Kaya for today's video, mga kalagan, akong i-share sa inyo ha og asa ni siyang lugar, no, basin di kung karong mga holiday seasons gusto mo maglaag-laag kauban ng inyong pamilya. So, and mao ni ilang entrance rate, mga kalagan, for day tour is 80 pesos and night tour is 100. Yes, na sila night tour diri ano kay nindot pud kay siya kung gabi diri kay daghan gyud sila og lights. Pero kami ni J Lord kay mag day tour kami diri ang mga kalagan. So mo ni ilang gitawag og Heaven's Dew Resort. And sa gusto mag overnight, naa pod sila mga staycation, mga accommodation diri, rooms and cabins and houses. Later atong ipakita pod sa inyo ha. So kung gutomon mo, naa pod sila restaurant and cafe. Kumbaga kompleto na ni siya nga kanang in a one place bitaw, mga kalaagan, no. So mo na kung nangita mo og place karong holiday season, mga kalagan, oh, sakto gid ni nga video nga inyong gilantaw kay kani siya ang among content man gyud is always gyud mig feature og mga staycation resorts, mga lagana nato diri sa Mindanao, mas sponsored man na or dili, ganahan mi nga ipakita sa inyo ni J Lord og unsa kanindot ang atong Mindanao, di ba? Di na kinahanglan pag mo travel kag mga lagyo nga mga lugar, mo gasto og dako para lang nga makakita pod og mga nindot nga lugar. Kung i-explore lang gid nato ang Mindanao, no, daghan pa gid tag madiskobrehan, dili lang Mindanao kundi tibuok Pilipinas. So kita kay wa pa man ta ingon ana kadako nga kwarta para mo tuyok sa tibuok Pilipinas, diri sa ta magsugod sa Mindanao. Anyways, as you can see, mga kalaagan, daghan jud kay klase-klaseng mga bulak ang imong makita diri as sa mga plantita bitaw. For sure malingaw gid mo diri, mapura gid mo og picture picture kay every corner is Instagram worthy gid ni siya nga place. Mura sa day kag nakaadtog Singapore diri okay naman sila Merlion display diri or statue nga pwede pud kang magpa-picture diri pero nagatubang sa mga bulak. Naa pod sila Liberty Statue nga mura pud kag nasa New York. Pero naara day ka sa Davao Region, mga kalagan. Sa gusto mo laag diri, ang exact address nila ay Sitio Balatukay, Barangay Managa, Bansalan, Davao del Sur. If you're traveling from Davao City, mga kalaagan, 2 hours ang inyong biyahe padulong diri sa Heaven's Dew Mountain Resort. Pero kami kay gikan pa man mi og Cagayan de Oro City ani, mga kalagan, medyo layo gid among gibiyahe, mao nang sulit ra pod kaayo ang among paglaag jud diri kay daghan man pod among natuan. So anyways, mao din ni ilahang A houses or accommodation diri sa Heaven's Dew Resort, mga kalaagan. Sad to say, dili na ko mapakita sa inyo ha ang sulod kay fully booked gyud sila, so naay mga guests, no. And sa gusto mag-experience og Doom's Room, naa pod sila diri mga kalaagan. So isa pod ni sa ilang activities diri kung maglaag mo ang kaning ilahang gitawag og sky bike nga kung gusto ninyo ma-experience, mga kalaagan, just add 200 pesos for this ride. So naa pod sila zipline, pero sad to say, after na ko nag sky bike, ni ulan man siya, so mao nang wala na lang ko nag zipline. So kanira pong sky bike akong gitry kay katong first man gud nako nga naka-experience ani is didto sa Boracay. So Medyo nakulangan ko ato kay mubo ra man gyud. So in fairness ha, diri sa Haven's View Resort medyo taas pod siya and habog sad gyud. Ayaw lang gyud og dungo sa ubos kay medyo hadlok gyud siya sa naay mga fear of heights nga dili gyud kaya kung ikaw ra isa. So dili pod kay siya advisable, no, kung kanang hadlok gyud, hadlokan gyud bitaw ka, kay syempre ikaw biyay ang musikad gyud ana, kay di man gud pod siya modagan kung dili gyud nimo siya kanang ipedal bitaw or sikaran. Pero okay ra man siya kay smooth lang and dali ra man pod ka moabot, no, kay paspas man pod ang iyang pagtuyok bitaw sa ligid. Pero nice gid pod siya nga experience, mga kalagan. At least nga sulit pod ang among pag-anhi bitaw diri, among pagbiyahe, kay na-experience pod ni nako. So sa mga nangita og pwede ninyong laagan this coming holidays or just normal day, kung gusto lang gid mo mag-unwind, mga kalagan, pwede ra gid mo diri sa kaning ruta bitaw nga Kapatagan to Digos. Daghan jud kay mog malaagan, daghan jud kay mog mahapitan diri, mga kalaagan. And that's our laag video for today. See you sa next day. Laag na! And if you want to know more about beautiful places here in Mindanao, follow us for more laag videos.